Ha?
Chef, uhaw na ako!
Chef, gutom na ako.
Hala, o-order na ako? Pag naghalo talaga ang gutom at ang uhaw, siguradong magte-take out ang Team Spandi's ng Jollibee at sasabayan na ito ng Nestea Iced Tea. Alam nyo ba, hindi lang staff ko ang inaalagaan ko, pati ang mga suppliers na nakakatrabaho ko.
At dahil ang Nestea ay buy 12 get 1 free pitcher,
lagi ako may baon na Nestea Iced Tea para siguradong bottomless sagana dahil sagana rin ang pagod at uhaw namin. Sa init ng panahon ngayon, refreshing talaga yung may easy access ka kapag ka nauuhaw ka, nandyan lang yung Nestea Iced Tea na nakatimpla. Ang lakas makatanggal ng pagod, mga kamari chef. Magugulat ka na lang na ang dami mo nang natapos na trabaho. O di ba, pasok sa budget pero masaya kayong nagtatrabaho. Pagsapit ng break time, andyan na yung Jollibee delivery namin na syempre naka-Nestea Iced Tea. O eh pag nabitin sa iced tea, magtitimpla lang ulit, mga kamari chef. Mula ingress hanggang egress, nag-bottomless kami ng Nestea Iced Tea.